Yan guys, so first time kong paglalabanin ng aking mga tarantula. So, sino kaya sa tingin nyo mananalo dito, ha? Hmm, sumusugod na yung Acanthoscurria geniculata. Wow! <laughs> Joke lang guys. Um, it's taxidermy time. So meron tayo dito ang isang dead specimen ng isang Tliltocatl albopilosus Nicaraguan curly hair tarantula. Susubukan natin siyang buhayin, no? Not literally, um, bubuhayin natin siya sa pamamagitan ng pag-preserve sa kanya through taxidermy. So parang buhay pa rin siya, pero patay na. Parang ganun. <laughs> So matagal na rin siyang namatay eh. Oops. <laughs> So ang ginawa ko, ilagay ko lang muna siya sa freezer para ma-preserve siya at hindi mabulok yung laman-laman sa loob. Tapos kanina umaga paggising ko eh, nilabas ko na siya para ma-defrost. At sa tingin ko eh, defrosted na yung mga juice sa kanyang, sa loob ng kanyang katawan. So, simulan na natin ang proseso guys, no? Una eh, titihaya muna natin siya. Ganyan, tapos spread natin yung kanyang legs. Ito ang tinatawag na death curl. Grabe. So, pinapangunahan ko na kayo guys ha, hindi ako expert sa ganito. Bale, itong mga, itong ginagawa ko eh, natutunan ko lang naman sa mundo ng internet. <laughs> Tapos, i-secured lang natin siya. Yan, para hindi siya basta-basta mapunit kapag natataxidermy na. So, nilagyan ko lang ng pin. Ito, pin. Pati itong legs niya, kailangan ma-secured din, no? So, yan guys. <laughs> Tapos, ikabit lang natin tong scalpel natin. Kailangan mag-click. Yun. Kailangan nating tanggalin yung mga laman-laman sa kanyang abdomen. So, kailangan natin mag-gumawa ng incision dito. Oh, yun. Juicy. Kailangan dahan-dahan lang para hindi kumalat. Yan oh. Grabe. <laughs> Sarap. Pasintabi sa mga kumakain. Sorry. Subukan natin gamitan ng syringe. Oops. Kailangan dahan-dahan lang. Masyado akong hindi nag-iingat. <laughs> Tapos try natin pasukan ng papel sa loob para ma-absorb yung mga yung juice. Dami. Yan o. Ooh. Tapos cotton buds.
Yan o. Juicy. <laughs> Pasensya na kung medyo nakakadiri itong ginagawa ko, ano? Eh, part din to ng pagtatarantula eh. Kung gusto nyong nakikita pa rin yung mga alaga nyo after nilang mamatay, maganda silang i-display. Ay, sumama nito. Grabe, ang tibay ng kapit nito ah. Yun. Alis din. Ang next na step, lalagyan ko ng papel sa loob ng kanyang abdomen para ma-absorb pa yung moisture sa loob, no? Ma-absorb ng papel. So, kailangan malinis as much as possible. Gaya ng sabi ko kanina eh, para mas mabilis mawala yung amoy. Saka natin ng papel sa loob. Kasi kapag hindi malilinisan sa loob eh, matagal mawala yung amoy. So, ang next step ay kailangan natin gumawa ng butas dito sa kanyang sternum <laughs> para malinisan yung loob ng cephalothorax. Ayan o, juicy. Juicy and juicy. Juicy in the inside. Grabe, sisiringe ko muna yung juice niya guys ha. Lumalabas yung juice eh. Okay, so try ulit natin siyang butasan. Komplikado tong part na to. Kung totoong pasyente lang to, wala na. Dead bull na. <laughs> Yun, alis din. Nabutasan din. So itong part na to guys, um, huwag nyo itong itatapon, no? Kasi pang tatapon natin ito mamaya. Nakita nyo yung mga laman-laman na yan guys. Kailangan maalis lahat yan. Grabe naman itong channing to. <laughs> Ayaw ko ma. Ang hina ng kagat. <laughs> Try natin itong long nose. Sigurado may kagat to. Yan o. Yan ang sinasabi ko. Kailangan matanggal yung mga ganyan. Tapos gamit lang ulit kayo ng cotton buds. Mga laman-laman na yan. Ayaw natin yan. Tapos ang next na step guys ay ang pagpasok ng floral wire sa kanyang mga legs. Para may posisyon natin yung kanyang mga legs nang naaayon sa kagustuhan natin. So kapag pinapasok natin itong floral wire, parang may harang, no? Parang may blockage sa mga joints. Pero merong maliit na butas yan, no? Makakapasok din tayo dyan. Yun. Kita nyo? Tumagos na <laughs> sa dulo. <laughs> So, atas lang natin yan. Tapos, gugupitin lang natin yan. Yan. So, sa lahat ng legs, gagawin natin yun, no? Same procedure lang.
Yan guys. May mga alambre na yung <laughs> mga legs niya. <laughs> Tibay na. Malapit na tayong matapos. So, tatanggalin ulit natin tong mga papel sa loob. Kailangan dahan-dahan, baka mahila yung abdomen, mapunit. Tapos guys ay lalagyan natin ng bulak sa loob ng kanyang abdomen, no? Kaya natin nilalagyan ng bulak sa loob eh, para kunwari eh, busog ulit siya. <laughs> I-stuff natin ng bulak. So pagkatapos mapuno ng bulak yung kanyang abdomen, i-close na natin yung kanyang incision sa pamamagitan ng glue. Hold lang natin siya ng mga ten seconds, twenty seconds. Tapos dito sa cephalothorax, ganun din, no? Same procedure, no? Lalagyan natin ng cotton balls ng, ng bulak sa loob. Ganyan-ganyan lang, maliliit lang para malagyan lahat ng space. Ito na guys yung hiniwa natin kanina dito sa kanyang sternum. So ibabalik na natin to. Ganun din, ididikit din natin to gamit ang super glue. Yan. Kaso ang problema eh, yung butas medyo lumaki na. So, dikit lang natin yan dyan. So may mga, may mga parang parts na hindi natakpan, no? Pero okay lang yan kasi kapag i-display natin siya ay nakadapa naman eh. So, all good pa rin. Makakalusot pa rin tayo. Eto na yung pinakahihintay natin. <laughs> Ang ating finished product. Nako, na-bald spot tuloy siya, oh. Sayang. Pero okay lang yan. Kunwari, na-stress siya sa operasyon. <laughs> Pinipisil-pisil ko na ng konti yung kanyang abdomen para mag-shape, mag-shape up ulit, no? Maging round ulit. So, yan na guys, ang ating Tliltocatl albopilosus. Buhay ulit siya. So, um, ang next na procedure ay yung kanyang final position. Well, hindi pa naman final kasi pwede pa nang baguhin eh, pero kung paanong pose ang gusto natin sa kanya, no? So, paano kaya? So, binibend ko lang muna sa bandang sa joint sa kanyang femur.
Behold guys, ang ating successful taxidermy ng ating Tliltocatl albopilosus Nicaraguan curly hair. O, di ba? Parang walang nangyari. Ito yung sinasabi ko kanina eh, na buhayin natin siya, pero parang patay pa rin siya. So, dito ko siya nilagay sa cork bark para mas naturalistic pa rin ang tingnan. Di ba? Hindi na yun mahuhulog kasi malakas ang kapit niyan eh. Oh. Malakas kapit niyan eh. Gagamba yan eh. Hindi, joke lang guys. Uh, so, ang ginawa ko, sa bawat um, tarsus, tarsus tama ba? Tarsus? Glino ko siya. Ano? Nakagulo yung mga yan sa bawat dulo ng kanilang paa. Yan, nakagulo yan. Tapos, tong ilalim ng kanyang cephalothorax, nakagulo din yan. Yung ilalim ng abdomen, nakagulo din yan. So, yun. Malakas ang kapit niya. Buhay na buhay ulit. So, ganito guys, kapag napamahal na kayo sa isa nyong alaga, isang tarantula, ganito ang gawin nyo. Taxidermy nyo. So, maraming uri ng taxidermy, no? Meron yung ginagamitan ng borax powder ata yun. Borax method na paborito ni Gorb Exotics. Tapos si Jerry's Tarantulas naman, ang ginagawa niya, formalin. Yung formalin ng mabilis, no? Ini-inject mo lang. Walang kahirap-hirap. Napakadali. Pero wala akong mahanap na formalin dito. Tapos ito ang pinakapaborito ko, um, taxidermy na tinatanggal yung laman tapos pinapasok ko ng alambre sa mga legs. Yan ang paborito ko kasi ewan ko siguro dahil sa medical background ko. Kasi nag-nursing ako sa Pilipinas. So parang gusto ko yung naghihiwa-hiwa. Gusto ko yung naglalabas-labas ng mga laman. <laughs> So yan. At saka sa tingin ko ang advantage ng alambre sa mga legs eh, pwede mo siyang ganito, i-position na ganito. Pwede mo siyang i-position na naka-threat pose, mga ganun-ganon. So eto, simple lang siya, ano? Pero siguro kapag O B T ang taxidermy ko, eh, siguro naka-threat pose siya, no? Challenge din yun para sa akin. Para medyo mahirap gawin yun pero challenge yun, no? Ito yung nauna kong taxidermy, um, Acanthoscurria geniculata. So ito kailangan na itong i-display kasi napakarupok na eh. <laughs> Baka mamaya may huli pa yung mga legs eh. So, <laughs> lagi kong sinasabi yun pero hindi ko pa siya nabibilhan ng display case. So, hindi ko na siya pwede gawin ganito, no? Na parang naturalistic, no? Kasi kapag, kapag um, i-reposition ko pa yung mga legs niya, baka ma, ma-detach na siya sa kanyang body. So, talagang ganyan na yan, no? Naka-display na yun na ganyan, no? Sa isang styrofoam, tapos casing, parang frame siya. Pero mas okay yung ganito para sa akin. So, yan. So, tingin ko, ang panalo dito eh, itong ating Tliltocatl albopilosus. Kasi mas naturalistic yung kanyang dating. Yan o. Di ba? <laughs> <laughs> Anep. Medyo matagal gawin tong style ko ng taxidermy, pero relaxing siya, sulit. Um, yun, pangtanggal stress. Tapos makakalimutan mo ang mga nangyayari sa mundo ngayon. Pero yan, si Tliltocatl albopilosus, kapag ganyan eh, parang buhay talaga o ano. <laughs> So yan guys, ang ating um, taxidermy edition ng S P T V. Na taxidermy siya ng twenty-first of September two thousand twenty. Ayan, so siguro mga isang buwan siguro na mangangamoy ito. Pero hindi masyadong mabaho kasi naalis ko na yung mga laman-laman niya eh. Nalinis ako na sa loob eh. So yun, maamoy mo lang siya kapag ilalapit mo yung ilong mo. <laughs> Basta yun guys, um, hindi na maiwasan yun eh. So yun, maraming salamat sa panonood ng ating taxidermy edition. At salamat sa suporta. Sana ay nag-enjoy kayo sa simpleng vlog na ito. At sana ay meron tayong natutunan kahit papano. Amin ulit ko, hindi ako expert sa taxidermy, pero worth it naman yung mga ginagawa ko. Maganda naman yung kinalabasan. So yun, maraming salamat guys.